Karon guys, ubani ko ninyo sa magkuwag utan guys. Dito magpa-straight lang ta dito magpaliko tala guys. Ba, sige, maghinahina lang ta ko, nagnaama ti dalag cellphone. Hina lang maglakaw guys. So ara among mga utan guys. Bawal ang tumban ang mga utan guys no. Pero ma atong utan gali guys no. Atong utan gali guys no bisig mamatay. Ara na pud among uban na utan. Awa guys. Tanawa guys. Tanawa guys, turang naay murag kuan guys. Sili na kuan. Murag tambok kay sili guys. O ara guys, oh, among mga mais. Si Lola ani gatanom guys. Iyaha man ning ganahan ko guys. Ali guys. Ang gabi guys, oh, oh, dako na kaayo guys. Ang gabi jud dako na jud kaayo. Thank you Lord. O tan-awa pud akong isa ka gabi ang sili. Mao jud ni akong tinanom sa lola nako. Bye na guys. I love you.